Hello guys! Ano nga ba itong thumbnail na inilalagay po natin sa atin pong uh, Reels or sa atin nga pong long form uh, video? Ito nga po guys ay isa pong cover photo or picture nga po na inilalagay po natin ayan po sa atin pong Reels or sa long form video. So ito nga po yung nakikita po nila. Ayan po na unang makikita po nila pagka dumaan po sa inyo pong uh, news feed ay yun po yung makikita nila. Alam nyo ba guys na sobrang importante ang paglagay ng thumbnail sa atin pong mga uh, video dahil ito po ay isa pong nagbibigay ng attention. Ayan po, or nakukuha po natin yung attraction. Ayan, na-attract po natin ang atin pong mga viewers na panoorin po ang atin pong content or ang atin pong video na pagkalagyan nga po natin ng thumbnail or kung maganda yung pagkagawa po natin ay doon pa lamang po ay mapapaklik. Ayan po, mapapa-open na sigurado po ay papanoorin po nila ang inyo pong uh, video. At dahil din po dyan ay malalaman po nila kung ano nga po yung linalaman ng inyo pong uh, video. So maliban nga po sa paglagay po ng captions ay malalaman po nila kung ano po yung nilalaman ng inyo pong uh, video. Dahil nga po yung sinabi ko po nung una, ayan, kahit hindi pa po nila napapanood ang inyo pong video ay mapapak ay mapapaklik, ayan, ma ay mapa ay papanoorin po nila once po nakita nila na maganda ang inyo pong paggawa ng inyo pong thumbnail. Kaya guys, ugaliin po natin na maglagay po ng thumbnail or cover of photo nga po sa atin pong pinopost na uh, video. So, uh, uh, whether po dyan po sa Reels, ayan, kasi pwedeng pwede na po tayo maglagay ng thumbnail at doon nga po sa ating long form uh, video. At ngayon nga po guys, tuturuan ko po kayo kung paano po gumawa ng thumbnail. Ayan yung personalized, yung customized po, yung na-edit na po. Ayan, dahil nga po may nag-comment po at uh, gustong malaman kung ano po yung uh, sample, kung ano daw po yung itsura ng thumbnail. So ipapakita ko nga po sa inyo kung paano po ako maglagay ng thumbnail doon nga po sa aking pong Reels dahil uh, dito nga po guys nag-comment po, ayan, sample po ng thumbnail at doon po siya nag-comment doon po mismo sa pinost ko po doon po sa aking Reels na pwede nang maglagay ng thumbnail sa Reels. Ayan, so dinownload ko po yung Reels ko po na iyon, yung video po na iyon. Ayan, so ganito po yung ginagawa ko guys. Halimbawa, eto nga po yung ipopost natin na short video. So, uh, kukuha lang po tayo guys ng uh, picture like image. Ayan, kung ano po yung gusto nyo po, no? Ayan, so at i-screenshot lang po natin. So, halimbawa lang guys ha.
Okay, so halimbawa ito po guys, kahit ganyan po yung itsura ko dyan. So, screenshot lang po natin. Ayan po. At pagkatapos nyo nga po ma-screenshot, ayan, pumunta nga po kayo sa inyo pong CapCut. Guys, dito po talaga ako nag-e-edit. Pwede naman po sa PicsArt kung gusto niyo po. Pero dito po ako sa, uh, sa CapCut. Okay, so new project po tayo. So yung, uh, dito po tayo sa photos. And then, yung in-screenshot ko po kanina. Actually guys, meron na po siyang nakalagay na text po. Okay? So, halimbawa lang po guys. So, assuming, uh, assume na lang po natin na wala po yung uh, text po na yon. Okay, so alam niyo naman po siguro, no, dito po tayo sa text, yung add text, kung ano po yung uh, text na ilalagay po natin na uh, yung pinaka-caption nyo po, kung ano po yung laman ng inyo pong uh, uh, video. Okay, so yun po yung ilagay po natin. Ayan, kunwari nga po, may nalagay na po tayo na, na text. Ayan po, or kung gusto niya man po maglagay ng stickers, ayan, or yung photo. Ayan, dito lang po, dito lang po tayo sa overlay. Ayan, kung may gusto po kayong ilagay po na uh, photo or yung stickers naman po, ayan, dito po tayo sa may uh, stickers. Ayan, so ang dami po kayo, ang dami niyo pong uh, pwede pong uh, pag, uh, uh, pwede pong pagpipilian dito. Okay, so kung ako lang kasi guys, okay na po yan sa akin ang ganyan. Ayan, so since po ang CapCut, uh, three seconds po yung mahaba, wala po talaga yung picture talaga. Okay, so magiging video po siya. three seconds po kasi yung pinaka maiksi. So ang ginagawa ko po yan guys para maging uh, picture po siya. Ayan, so ni-screenshot ko po siya. Okay, screenshot po ulit. And then, i-crop po natin kung ano po yung size ng doon po sa short uh, video. So actually guys, ayan, uh, uh, sixteen by nine po siya. And then, so ang gagawin lang po natin guys is uh, isakto na lang, na, isakto na lang po natin yung sa black po niya na ano. Okay. So, ganyan na lang siya. Para maging sixteen by nine siya. Okay, so ganyan po siya and then save. Yung mas gusto po natin is simple lang. Meron naman po, actually guys, meron naman pong sinasuggest din ni Meta kung ano po yung ilalagay po natin na uh, cover photo or yung thumbnail po natin. Ayan po, yan po yung nasa taas. Ayan po yung ginawa ko po kung paano po maglagay ng thumbnail sa ating pong Reels. Ayan, lalagay ko po yung link po niya dito po sa my comment section at panoorin niyo po ito kung paano po ito maglagay. Guys, meron ka po makikita doon yung mga suggestion, yung mga suggested po na cover photo po na pwede po nating ilagay as our thumbnail po sa ating pong Reels uh, video. So, yun lamang po guys. So, I hope po nakatulong. Ayan, malinaw. At please po guys, ayan po, pa-follow po, pa-subscribe at pa-share na rin po ito pong video po na ito. Thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!